Paano kung ang sikreto sa mas mahaba, mas masigla, at mas malayang buhay ay kasing simple ng pagkain ng tamang prutas araw-araw? Habang tumatanda, nawawala ang sigla, lumalabo ang alaala, at nanghihina ang katawan. Pero may solusyon. Sa short na ito, ibubunyag ko ang peak milagrosong prutas para sa seniors. Kainin araw-araw para matalas na isip, malakas na puso, at mas malusog na buhay. Manatili hanggang dulo. Ang huli ay nagpapahaba ng buhay. Subscribe at i-on ang bell para sa higit pang tips. Blueberries, tagapagbantay ng utak, antioxidants na lumalaban sa pamamaga, pinatalas ang memorya, at pinipigilan ang demensya. Kainin sa oatmeal o smoothie, avocados, tagapaglinis ng puso, healthy fats na nagpapababa ng cholesterol at blood pressure. Mash sa toast o salad, pomegranates, elixir ng kabataan, nagpapaganda ng daloy ng dugo at nagpapababa ng pamamaga. Kainin ang buto o juice, papaya, kaibigan ng tiyan, enzyme para sa madaling panunaw at immune boost, sariwa o sa fruit salad. Mansanas, bayani laban sa pamamaga, nagpapatatag ng blood sugar at gut health. Kainin daily kahit saan. Simulan ngayon para manatiling malakas at independent. Ano ang unang susubukan mo? Comment, like, at share. Salamat!